Hello, maupay nga gab-i Calbayog, maupay nga gab-i Samar, an taga Samar, Calbayognon mag-isog para san kamatuoran. So, yana nga kagab-ihon, magkakamay-ada kita oro istorya, pinaagi kay ano nga ginhimo han Dios an kalibutan. Ini nahitungod ini ha Genesis 1:1 or Genesis 1:1 na sinasabi, "Sa pasimula nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa." Ito ay isang malalim na pagpapahayag, nagsasalaysay ng simula ng lahat ng bagay. Sa loob ng simpleng mga salita, naglalaman ito ng isang malawak na katotohanan tungkol sa pag-ibig ng Diyos sa buong sansinukob. So, minsan, tinatanong natin, ano nga ba talaga ang kahalagahan o bakit nilikha ng Diyos o kay ano nga ginmugna han Diyos an kalibutan? So, una, ito ay ang pag-ibig ng Diyos na lumikha. So, ang unang talata ng Genesis ay nagpapakita ng isang Diyos na aktibo, isang Diyos na may layunin at pagmamahal. Ang paglikha ay hindi isang aksidente o isang walang layuning pagkilos. Ito ay isang gawa ng pag-ibig, isang pagpapahayag ng kanyang kagustuhan na mabahagi ng kanyang kagandahan at ang kanyang pag-iral sa iba. Ang Diyos ay hindi nag-iisa, kaya't nilikha niya ang mundo at ang lahat ng nilalang. Ang pag-ibig ng Diyos ay nakikita sa kanyang pagiging malikhain. Ang kanyang pag-ibig ay hindi lamang isang damdamin. Ito ay isang aktibong puwersa na nagbubunga ng buhay, kagandahan, at pagkakaiba-iba sa buong sansinukob. Ang bawat nilalang mula sa pinakamaliit na atom hanggang sa pinakamalaking bituin ay isang patotoo ng kaniyang pag-ibig sa kaniyang kapangyarihan. Pangalawa, ang pag-ibig ng Diyos na nag-aalaga. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi lamang nakikita sa paglikha, kundi pati rin sa kanyang patuloy na pag-aalaga sa kanyang mga nilikha. Ang Genesis ay nagkukwento ng isang Diyos na nag-aalaga sa kanyang mga nilikha, na nagbibigay sa kanila ng lahat ng kailangan upang mabuhay at umunlad. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi lamang isang pangyayari na sa nakaraan, ito ay isang patuloy na presensya sa ating buhay. Ang kanyang pag-ibig ay nagbibigay sa atin ng pag-asa, kagalakan, at lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay. Pangatlo, Ang pag-ibig ng Diyos na nag-aanyaya. Ang Genesis 1:1 ay nagsisilbing isang paanyaya sa atin na makilala ang Diyos. Ang lumikha ng lahat ng bagay, ang Diyos ay hindi isang malayo o hindi maaabot na nilalang. Siya ay isang Diyos na nagnanais na magkaroon ng relasyon sa atin. Isang Diyos na nagnanais na ibahagi ang kanyang pag-ibig sa atin. Ang pag-ibig ng Diyos ay isang regalo na hindi natin kailangang karapat-dapat. Ito ay isang regalo na bukas sa lahat o anuman ang ating pinagmulan, relihiyon o pananaw. Ang Diyos ay nag-aanyaya sa atin na lumapit sa Kanya upang makilala siya at maranasan ang kanyang pag-ibig. So, sa kabuuan ng Genesis 1:1 ay isang pahayag ng pag-ibig ng Diyos na lumikha, na nag-aalaga at nag-aanyaya. Ito ay isang paanyaya sa atin na makilala ang Diyos at maranasan ang kanyang pag-ibig sa ating buhay. Magandang gabi. Maupay na gabi, Calbayog. Maupay na gabi, Samar. An Calbayognon maisog para san kamatuoran.